Alam ninyo mga kabataan, itong rally na ito, ito ay hindi para sa bayan. Mas lalong hindi ito panawagan ng accountability para sa mga nagkasala sa ating bayan. Ito ay rally ng mga taong may pananagutan sa bayan. Ang tanging layunin ng rally na ito ay pabagsakin ang kasalukuyang administrasyon. At kapag sila'y nagtagumpay sa tulong ninyo, madali na nilang manipulahin ang batas at maging ang kanilang mga pananagutan sa ating batas ay mawawala na rin. Bago nyo lakhukan itong mga ganitong demonstrasyon, mga kabataan, mag-isip-isip naman kayo. Kagaya na lamang nitong mga naarestong ito. Ito bang mga politikong nag-udyok sa inyo? Sila ba'y makikiusap sa mga otoridad natin? Hindi. Ang mga magulang din ninyo ang magpapasan ng lahat ng hirap na pinaggagawa ninyo. Sila ang naglulumuhod sa otoridad. Patawarin lamang kayo. Ginagaya ninyo yung mga kabataan ng Nepal. Alam ninyo na kahit mababaw ang isip nitong mga Nepalese, sila ay may sariling pag-iisip na walang nag-uudyok sa kanila. Isang kilusan lamang ang kanilang ginawa. Hindi katulad ninyo na inuudyokan kayo nitong mga taong may pananagutan sa ating batas. Sayang ang buhay ninyo kung gugugulin lamang ninyo sa loob ng bilangguan. Ginagawa kayong mumurahing kasangkapan na ginagamit nila sa kanilang pansariling interes. Na kahit masama ang ipinagagawa sa inyo ay sinusunod ninyo dahil sa tindi ng inyong pangangailangan o sa konting halaga.